Good morning sa inyong lahat. Ayan, ito naglalakad po kami. Pupunta kami ng dagat. Andito po kami mga kaguro sa Pangasinan. Sa ano ba? Bolinao ba to pa? No? So ayan, naglalakad po kami. Kakasama pupunta kami. Maligo kami ng maaga para mamaya po ay hindi mainit. Ayan, sila Anthony, yung mami niya, si ate, yung aking darling. Ayun naman po sila Mika, daddy po ni Anthony. Ayan. So yung iba po ay naiwan po muna dun sa house na nire-rent po namin mga kaguro. So napakaganda ng view mga kaguro. Papunta po ito sa beach. Hmm. So samahan niyo po kami mga kaguro sa dagat. Maligo tayo ha. Good morning, good morning po pala sa inyong lahat. Hindi ko kayo nabati. And please mga kaguro, sana po subscribe niyo po ako yung hindi pa po nakapag-subscribe at makapanood na aking video. Sana po subscribe niyo po ako mga kaguro. Like and share. Thank you so much. Si Ma'am Eva po ito. Magandang magandang umaga sa inyong lahat po mga kaguro. Yan yung aking asawa nakatalikod. Magkasunod lang po kami mga kaguro. Ayan. Ay, <laughs> malapit pa po ako madapa mga kaguro. So dito po ay merong ipil-ipil. Yan. So bago po kami pumunta ng beach or pupunta ng beach mga kaguro ay nakaredy na po. Ang iba po ay nakapag-breakfast na po dahil maaga kaming nagluluto ni Ate Edna. La Kuya Victor, si Elmer. Yan. Pagluto na kami para sa almusal kaya yan, yung iba po ay kumain na po. Nagluto kami ng sopas, ng itlog, nilaga at saka rumble, uh, scramble na itlog po para sa breakfast at saka ano po, hotdog. So yung gustong kumain ay kumain na po kami po ay uminom lang po kami ng kape. After po na maligo ay saka kami mag-breakfast. So yan na po mga kaguro, ang dagat. O, naririnig niyo na po. Ito meron po silang ano, kubo dito. <laughs> So, nandun po sa unahan ay makikita natin meron din pong naliligo. Mamaya po ay itutour ko kayo sa nire-rent naming buong house. Nagsishare lang po kami para po dun sa pag-rent ng buong ano po. So, yung rent namin ay thirty-one thousand po. Nagsishare kaming lahat. thirty persons kaming magkamag-anak. Nagsishare kami para po sa pagkain, sa food namin, sa sasakyan, at para po sa buong bahay po, buong compound ni rent po namin. So, ayan po yung anak na aking pamangkin, si Eli. Oh. Ah, ayan yung pogi naming apo. <laughs> Anak ni The Boy. Ayan po. Ayan na po si ate. Asan na yun si ano? Yan, ligo na po tayo mga kaguro. Samahan niyo po kaming maligo. So, medyo maputi po yung ating mukha kasi naglagay po tayo ng sunscreen para po hindi tayo ma, ano.
Malalim na siya. Oo, oh, doon nga ako kanina eh. Mana yung malaki ano, inahon ako rito, bato. Para kong kaldag-kaldag ako eh.
Si Tantan po. Hello, good morning mga kaguro. Nanan.
Hello, mga kaguro.
Tingin dito. Good morning. Ooh. Hello. Good morning, Bibing. Bing Bing, good morning. Bing Bing, good morning. Woo! <laughs> Oh! <laughs> Ay, sarap!
Ah, natakot sa akin.
Sarap yun. <laughs> Parang si Tantan dati. Wow! Yay! Yay!
Yay! Yay! Dali, halika, dali. Karga tayo, dali.
Hindi, itong isa no.
Woo! Oh, oh, tingnan mo. Oh, yeah! <laughs> Yeah! Yeah! Woo! <laughs>
Ano?
Ang laki ng alon. Aray ko. Yan, upo tayo na go. Woo!
Pa, baka hindi mapansin si Nathan, ha?
Aray ko, ano ba yan? Natangay ako. Aray, ay, ang laki, ang laki. Woo! Aray ko.
Kuya, wag ka lalayo, ha?
Aray ko na. Aray ko, nabasa na tuloy. Aray, aray, laki. Aray ko.
Ah!
Upo lang kayo, no? Ito, buhangin, ah. Ito, buhangin, ah. Ito, buhangin, ah. Bambam, ito, oh. Bambam, ah. Ah, bambam, ah.
Takot na eh.
Ah, ito, buhangin, ah, bam. Ah, buhangin, ah, mamo, oh. Oh, oh, dali, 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 oh. Oh. Oh, lagay kamay, lagay kamay.
Si Laida, oh.
Lagay kamay. Ito na, bambam, ah, bam. Oh, yan, oh, bam.
Oh, mama.
Oh.
Ano yung kuha na?
Oh, aray ko. <laughs> Lalaki, lalaki. Laki ng alon. <laughs> Tara na mga kaguro, ligo na tayo.
Hindi pa na mapapagod sa kasimi.
Aray ko. Yung isa naman gumawa ng ano, <laughs> castle. Castle ba yan, Yaya? Ha? <laughs> Aray ko. Na ano? Hello mga kaguro daw. Dadaan, mare.
Tatangay kami ng ano.
<laughs> Nakakatangay.
Alon. Ang sakit ng bato dyan, Mare.
Aray ko. <laughs> Oh, ang laki na ano ng kaguro. <laughs>
Pero ang sarap din magpatangay. Huwag ka patangay, papunta ka.
Pa, dito ka pa, baka maano ka dyan? Dito ka banda, oh. Lumalaki yung ano eh. Oh. Yan, si Nora. Slide ba to? Oh.
Parang lumalaki to. Parang lumalaki tubig.
Eh, naka-selfie to.
Selfie ba?
Oo.
Ayan.
Oh, ayan. May nakikita. May nakikita. Alright, one, two, three. Isa pa. Alright, one, two, three. Oo. Dalawa kayo. Ayan. Already, one, two, three. Ayaw. Ready, one, two. Yun, isa pa. Para kita yung alon. Oh. Ay, ayan, alon. Oh. <laughs> Nagawa ka kamay.
Ha?
Nagawa kayo kamay. Tingnan mo nga kung ano. Ha? Oo. Ano kayong solo kayong dalawa na. Ah, solo kayong dalawa?
Tayo? Ayan, kuya! Kuya! Hoy!
Huwag dyan pa kay malalim na. Dito kay manuang ka sa alon. Manuang ka sa alon, di ka...
Bago kang tayo.
Huwag kang umano sa malalim.
Bago ka papa mo.
Huwag kang umano sa malalim kay ma-auto balance ka. Oh, malalaki alon.
Tayo.
Oh.
Tayo. Papa mo. Ay!
Dito lang na, huwag kang lumayo. Oh, ayan na oh. Oh.
Ma, magchinelas ka, ma. Ayun, oh. Pumunta doon, eh, dito lang ako.
Oh, ayan, laki lang alon.
Papa. Pa! Ay! Hindi ka na!
Si Abeng na ba? Picture, picture tayo, Beng.
Nabagal ako.
Dalawa, Beng.
Ano na yun?
Amanang!
Nathan!
Bay, bay.
Ala, against the light, man.
Against the light yan. Ano ba yan?
Oh, against the light. Dapat dito.
Saan kami?
Yan, dan, dan, likod mo. Yan, oh.
Nakatalikod.
Dito na, one. Ano? Ano?
Manang, uso dito, Manang!
One, two.
Ulit ha.
May sipon, oh.
<laughs>
Ay!
Ito, ang dami.
Halika na! Nathan, isa pa! Ulit dito ako!
Maano ka di?
Nathan! Isa pa, isa pa!
Sakto, mag-click mo.
Kasama ako. Kasama ako. Ata nito kasi double ano to? Naka-vlog to.
Ay, naka-vlog.
Oh. Uh, ready, one, two. Isa pa. Hindi mabuo eh kasi tingnan natin. Sige, ganyan, ganyan. Ayan, mabuo. Para buo. Ayan, ayan, ayan. Ready, one, two. Ah. <laughs> Yan, yan, laki, laki, laki.
Dito ka lang dito. Dito ka lang.
Maligo na ako mga kaguro. Hindi pa ako naka, ano sa ulo. Mamaya pagka wala ng alon. Woo! Ay, ko.